Kaliwat kanang batikos ang inabot ng Public Works Department matapos gumuho ang bahagi ng kabubukas lang na tulay sa Isabela. Kinwestiyon ng ilang netizen ang anilay napakabilis na pagbigay ng tulay na higit bilyong piso at ilang taon nang itinatayo. Ayon sa mga otoridad, dumaan sa bridge ang isang dump truck na may kargang isandaang toneladang bato. Kahit magagaan na four-wheeled vehicles lang ang pinapayagan dito. Sa puntong ito, kausapin natin ang disaster official na si Aljorey Bernacer. Sir, first of all, no, um, makiki-update lang po kami kung meron po ba kayong balita, kung kumusta na po ang mga biktima, kung nasa ospital pa rin ba sila?
Yes, ma'am. Bali, our service does not end dun sa pag-respond namin sa kanila last night. Ah, kanina po, we tried to reach out the different facilities kung saan po sila transfer from the referring, uh, nearest referring hospital kung saan po namin sina- sila dinala. Bali, ito pong mga pasyente natin are in three groups. Yung isa po is yung sa nakasakay na individual sa isang scooter. Tapos yung isang sasakyan po natin, they consist of two passengers at yung pangatlong sasakyan po namin eh pamilya po ito na may tatlong laman. Ah, dun po sa una, yung sa scooter, ah, yun po yung pinakabata natin na nagda-drive ng vehicle kung saan ito po ay fourteen years old individual na as per our follow-up sa kanyang sitwasyon, ah, kanya po ay siya po ay subject for discharge na within the day. At yung sa pangalawang sasakyan naman po, ah, ito po ay naglalaman ng dalawang pasahero na nadisgrasya na residente ng ating locality sa Cabagan. Ah, subject for discharge na rin po sila last night, few hours matapos po namin silang ihatid sa nearest referring ah, hospital. Yung pangatlong grupo naman po natin, yung pamilya, ah, in, ah, in partnership with our ah, other stakeholders sa Red Cross Region, gayon din po sa P D R M Office Isabela, nai-transport po natin itong pamilya na to sa Tuguegarao.
Mm-hmm.
At ah, yung kanilang sitwasyon naman po as per follow-up sa kanilang institution sa C V D, eh, C U D M C, ah, itong nanay ay meron pong iniindang fracture sa kanyang spine. Yung anak po nila ay may iniindang fracture sa left thigh na subject for operation po. Ito naman pong driver, si tatay, ah, sub, eh, meron po siyang iniindang sakit sa ulo.
Yung fourteen-year-old na nakasakay o nagmamaneho nung um, scooter, ano po yung extent ng injuries po niya?
Ah, based on the assessment ng ating rescuers, ah, nung nirespondihan siya last night, siya po yung may pinaka-severe na tama since siya po yung, siya po yung nakasakay sa pinaka-vulnerable na sasakyan.
Mm-hmm.
Ah, bali, meron po siyang mga bruises sa muka, gayon din po yung fracture sa paa niya. Pero as per follow-up po natin sa C V M C kung saan po siya i-transfer from ah, Milagros Albano District Hospital, they say na subject for discharge na po itong pasyente natin.
Sir, may mga reports na kasi kagabi hindi raw mahanap-hanap yung uh, na, yung truck driver, no, at pahinante. Um, merong mga reports ngayon na sumuko na raw uh, itong mga to. Meron po ba kayong information on this, sir? Eh, siyempre kasama niyo yung P N P uh, team din kagabi, hindi ho ba, sir?
Yes po ma'am, bali itong ano natin as per report ng ating hanay sa P N P, ito pong truck driver ay sumuko ng seven thirty kaninang umaga lamang po ng araw na ito.
Okay. Uh, hinahanap pa rin po ba yung pahinante or kasama rin po siya na sumuko?
Ah, we will, ano ma'am, dun sa, in terms of ano naman ng pahinante, we're still trying to reach sa hanay natin sa P N P for more details dito sa detalye nung sakay nung dump truck na na-involved dun sa aksidente. Pero for now, ang maibibigay po namin as per the release statement ng P N P is yung re-, ano nga po, tungkol po dun sa driver ng truck na siyang sumuko sa kanilang authority.
Okay. Uh, meron po bang statement from the driver, sir, kung bakit siya uh, hindi mahanap kagabi? Tumakas po ba siya at bakit naman daw?
Based on his statement na sinabi sa police, ay napangunahan daw po ito ng takot kaya po nagawa niyang umalis dun sa mismong scene.
Mm. Mm-mm.
Napangunahan siya ng takot na baka mamaya may umano sa kanya doon sa mismong senaryo, baka mas lalong mapalala yung kanyang kalagayan.
Seeing as you are from the area, meron po bang formal announcement na safe for passage ang bridge nung binuksan siya?
Bali ito ma'am, ah, ah, on both ends, mayroon naman pong nakalagay na posts na ah, kung ano lang po yung pwedeng dumaan. And it, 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 it was also indicated in that post na for lightweight vehicles lang po talaga siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, so it was operating already since when po?
Bali, ino-open lang po siya ah, nung time nung nagkaroon po ng baha kasi hindi na po madaanan yung overflow bridge na nasa bandang gilid niya sa baba.
Ah, okay.
Yun na lang po yung naging alternative.
Maraming salamat, Aljurey Edward Bernacer, Cabagan L D R R M O Assistant.